Tanungin na natin, Senator Ping.
Okay.
Nasa linya na natin, Senate President Pro Tempore, Chairman din po ng Senate Blue Ribbon Committee, si Senator Ping Lacson. Senator, magandang umaga, si Joel Siweng po ito.
Magandang umaga po.
Yan, Joel, Weng, magandang magandang umaga sa atin lahat.
Opo. Si Nympha nag-report kanina, binabanggit niyo raw po na hindi pa off the hook ba? Hindi pa nalilinis ang pangalan ni na Senador Villanueva at Senador Estrada. Tama ho ba, Senator Ping?
Oo, kasi hindi pa nare-resolve yung sinasabi ni Brice na nag-insert sila ng, in the case of Senator Jinggoy, yung 355 million ano, sa Bulacan.
Mm-hmm.
Senator Joel naman, 600 million. So, yung nauna ko na nasabi, yung kay Senator Jinggoy, nandun talaga sa GAA na nahati sa 7 proyekto. At ito'y nakita na rin namin na merong na, actually phase 3, no, lahat.
Okay.
Mhm.
Pero hindi pa nasisimulan yung phase 1. Pero it seems na para nakapagbayad na doon sa phase 3.
Mhm.
Yun ang issue doon. Yung kay Senator Joel, nung una, hindi ko nabanggit kasi hindi namin makita sa GAA.
Mm-hmm.
Pero nung nagpresenta sa during the hearing kahapon si Senator Sherwin Gatchalian ng mga unprogrammed fund, nakita ng mga staff ko na nandoon yung as enumerated. Kasi in-enumerate naman ni Brice Hernandez lahat yung items, yung mga proyekto. So doon nakita. So sinabihan ko na rin silang dalawa bago sila umalis na hindi pa nare-resolve ito.
Mm-hmm.
Na dahil, alam mo, Joel, Weng, pagka merong testimonya, tapos nasuportahan naman ito ng documentary evidence, eh medyo dapat may pagpaliwanag na gagawin kung talaga sila yung nag-insert.
Pero, Sige, go ahead.
So yung pong sorry Joel, yung pong natuklasan kahapon sa gitna ng hearing na nasa budget talaga, yung isa GAA, yung isa unprogrammed funds, Senator, nagbibigay po yun ng credence o ng tibay doon sa testimonya ni Brice Hernandez.
Correct, Weng.
Mhm.
Kasi hindi naman na nung enumerate niya yung mga listahan, yung mga items, may description yun eh.
Mm. Mm.
Eh tumama lahat eh. At eksakto naman yung amount kasi 8 proyekto yung sinasabi ni Brice na in-insert ni Senator Joel.
Mm.
75 million, pag kinumpit mo yung 75 million times 8 items, talagang 600 million.
Mm.
So naglelen talaga ng credence, oo, tama.
Lahat po ito ay sa Bulacan. Oo. Lahat po ito ay sa Bulacan, pati yung 355 million ni Senator Jinggoy at yung 600 million ni Senator Joel. Bulacan based projects po ito lahat.
Oo, doon mismo sa distrito nila.
Mhm.
Okay.
Kasi siyempre, kabisado ni Brice yun, siya yung OIC District Engineer doon eh.
Yes. Mm.
Okay. Sen, base sa inyong pagsisiyasat, may nakita kayong proyekto base doon sa mga pondong inilabas sa ilalim po ng dalawang senador?
Sa 355, tatlo yung napuntahan ng team ko, medyo may issue. Kasi nga, lahat phase 3, oh,
May issue yung tatlo, okay?
Mhm.
pero Hindi pa nasisimulan yung phase 1.
Oh.
Yung iba naman, phase 2 and phase 3, pinagsabay ang pagpopondo. Ang isang issue doon, meron na yatang parang nakapag-release na ng pondo sa phase 3, pero teka muna, nasa phase 1 pa tayo.
Mm.
Parang ganon.
Ay, oo, kasi actually may nakapagbulong sa akin, Senador.
So may issue talaga, may issue.
Ang modus daw diyan, yung phase 1 gino-ghost, phase 2 ghosted again. Tapos sa phase 3, diyan ibubuhos, Weng, pero substandard pa raw yun.
Doon ibubuhos. Oo, kasi kulang na yung pondo eh.
Kaya wala nang pera eh.
Mm.
Di ba, Senador, ganun din ba natanggap ninyo yung impormasyon?
Tama, meron din naman yung ang ginoghost, yung pangalawa. Ibig sabihin, pinondohan yung pangalawa, pero yari na yung una.
Yung una.
Mhm.
Package A, package B, meron din ganon.
Para hindi
Opo.
Marami silang scheme eh.
halata, no?
Oh, marami silang scheme doon sa Bulacan.
Okay. Okay. Pero sunod-sunod yung pagka-clarify ni Senator Jinggoy Estrada at saka ni Joel Villanueva, Senator Joel Villanueva, doon sa kanilang depensa sa sarili, Senator. Tumatayo ba sa komite yung kanilang depensa at saka mga pagtatanong dito kina Brice Hernandez at kay Alcantara?
Well, two things. Ano, yung dalawang issue yung kay Senator Jinggoy eh.
Opo.
Yung una, yung sinasabi, nilink siya ni Brice Hernandez kay Beng Ramos at saka sa WJ.
Opo.
Iyon, walang laman yon.
Mm.
Kasi nga, nung nakita namin sa CCTV, yung sinundan namin yung kung saan mga opisina nagpunta si WJ, si yung Mina Jose, no?
Mm. Yes.
Sa room siya nagpunta doon sa opisina ng Blue Ribbon.
Mm.
At ang hinanap niya doon, ang hinahanap niya actually, ibang staff, pero naglalako siya ng insurance.
Mhm.
Iba yung sadya niya. Nagkataon lang na matagal niya nang kakilala si Beng Ramos, kaya siya yung napuntahan niya doon.
Dumaan.
Nagpa-selfie pa nga sila.
Mm.
Okay, doon sa 600 million naman ni Senator Joel, wala pa kayo, may nakita na ba kayong proyekto under that?
Wala.
Wala pa.
Oo, kasi kahapon lang na-confirm na meron pala talagang mga proyekto. Kasi nung una, hinahanap namin sa GAA, hindi talaga magtugma. Iba yung items. Wala yung mga dinescribe na items na infra projects si Brice. Hindi tumutugma sa GAA, pero tinitingnan kasi namin sa regular budget.
Mm.
Eh, yung pala, nandun pala siya sa unprogrammed fund. So hindi talaga makikita. Ngayon, nung nilabas ni, kasi ang point naman ni Senator Sherwin, alisin na natin yung unprogrammed fund sa budget sa 2026.
Mm.
Kasi nga, naabuso.
Opo.
Kasi ngayon ko lang na-experience din na Joel, Weng, kasi nung nandyan ako Senate 3 years ago or even before that, wala pa ako na-experience na nag-realign ang Kongreso from regular budget dinala sa unprogrammed fund.
Mhm.
Kasi ang unprogrammed fund, under special purpose fund yan eh.
Correct.
Ang special purpose fund, pang-augment lang yan.
Totoo po.
Na kung kukulangan yung budget sa regular items, sa regular budget, huhugot sa unprogrammed fund yung Pangulo at ililipat doon.
Mhm.
At may mga requirements dyan. Pagka unprogrammed fund, a program appropriations, Tatlo requirements yan eh. Isa, dapat merong excess revenue collection. Meaning may pera sa treasury. Pangalawa, may accompanying na revenue measure. Nagpasa ng batas sa kalagitnaan, nagkaroon ngayon ng revenue measure na pagkakakitaan. Pangatlo, yung may approved loans, meron lang nung na-approve, pero yun yung tinatawag na may counterpart. Kaya pang foreign assisted project yon. So tatlo lang yon. Oo. Hindi basta-basta na-release yun.
Eh, meron ba pagkakataon, Sen, na ano, yung unprogrammed na inuutang pa?
Oo. Hindi, yun nga, pag may approved loan, kasi, oo.
Yun lang, approved loan.
Or merong revenue measure.
Pwedeng, isa sa mga requirements, tama, oo.
Kasi ang masama niya, baka.
Kaya nga nagkaroon ng issue doon sa, di ba, yung PhilHealth.
Yes.
Kasi ang nangyari sa 2024, nagdagdag ng dalawang special provision under the unprogrammed fund.
Opo, opo.
Ito yung nilagay na pwede nang i-release yung mga GOCC. Eh yung PhilHealth, di ba GOCC yun?
Opo.
So kaya nawala ng pondo na 74 billion yung PhilHealth kasi nga na-realign din sa ibang item.
Okay.
Eh, hindi pwedeng galawin yon kasi nga tatlo lang yung requirements originally.
Siguro.
Sa 2025, inalis na yung dalawang additional provisions.
Okay.
Yung panglima, dinagdagan nila ng foreign assisted project na pwede ring pang-augment.
Opo.
Eh, naku, arbitration case ang aabutin natin doon kasi hindi natin sariling pondo yon.
Totoo yan. Senator, doon sa, kung nagkakaroon ng patunay yung mga sinasabi ni Brice Hernandez laban doon sa dalawang senador sa kanilang proyekto, nangangahulugan po ba na may nakikita ng indikasyon din ang Senate Blue Ribbon Committee doon naman sa alegasyon ni Brice Hernandez na nangungumisyon o komisyonan sa proyektong ito?
Correct. Ang kailangan natin ngayon doon para malinaw, para kung sakaling gagawa kami ng rekomendasyon o kaya ipapasa namin sa ICI yung ebidensya makakalap, yung proof naman o yung resibo na kung saan magpapatunay na talagang nagbigay siya ng 30% na komisyon doon sa dalawang senador as he has already alleged, di ba? Ibang ibang usapan naman yon. Meron ng <clears throat> may credibility na yung sinasabi niya, ito, in-insert nila, binaba sa aming District Engineering Office.
Yes.
At sila yung sila yung mag-implement.
Opo.
Yun, resolved na yon. Ibig sabihin, totoo nga na meron 355 million pesos worth of projects kasi nahati na nga sa 7 projects yun eh.
Opo.
Yung kay Senator Joel, totoo yung nahati sa 8 proyekto at nakapagtaka rin doon, lahat uniform 75 million bawat isang proyekto na 8. Okay na yon. Wala nang dapat i-prove pa doon. Kaya lang, yung issue naman ng talaga bang nagbigay siya ng komisyon doon sa dalawang senador, eh yun na ipoprove niya ngayon, di ba? Kung meron siyang katibayan, ledger man o kung ano man, yun ang dapat maipakita. Kaya sinabi ko pa rin sa kanya na yung burden of proof Para talaga maging, alam mo, para matibay kung halimbawang irerekomenda, eh nasa sa kanya. Kaya nga nagpapaalam siya eh, kung pwede raw siyang umalis muna at hahanapin niya raw kung may mamakita sa records.
Mm.
Agad-agad,
Papayagan nyo ba yon, Sen?
na-shoot down ko yun kasi unang pumasok sa isip ko, baka mamaya hindi na siya bumalik, maski may escort, baka malansi niya.
Mm.
Pero on second thought, pwede siguro payagan yon kung talagang hinahanap natin katotohanan.
Opo.
So pag-uusapan namin ni Senate President kung pwede siyang pa-escortan doon sa kanyang bahay.
Mm. Yes.
Kasi maraming pwede siya maging motibo eh. Kasi remember, na-frozen na yung account niya, di ba?
Mm.
Opo, opo.
Correct po.
Eh baka meron pa siyang mga bank accounts o kaya merong iba siyang mga assets na hindi nasaklaw pa noong freezing.
Mm. Mm.
Eh baka lilinisin niya. So, yun ang titingnan namin, pag-usapan namin ni Senate President, kung papayagan siyang under escort, bumalik sa kanyang lugar, sa Bulacan, o kung saan man yung bahay niya, pero talagang 24/7 babantayan siya or very limited yung time na pwede siyang umuwi.
Okay.
Dahil maghahanap daw siya ng mga katibayan, eh, mga resibo pa.
Opo. Pero yung ano,
Pwedeng consider yon actually.
yung pong photo noong litrato po ng disappearing messages, hindi yung tatayo, Senator Lacson?
Hindi ako eksperto doon sa yung pinakita ni Senator Joel, dinemonstrate niya kung paano pwedeng idoktor yung mga messages.
Opo. Mm. Mm.
Kasi meron siyang dinemonstrate na in 20 seconds, napapalitan yung sender o yung receiver.
Ah.
Meron siyang pinakitang ganun eh. Hindi ko alam yon.
Yes po. Opo. Mm.
So bahala na yung kung halimbawang i-masumite yon, bahala na mga expert doon na mag-analyze kung talagang kaya bang gawin yon.
Mm.
Pero yung tulad ng sinabi ni Senator Cayetano, na hindi naman talaga screenshot yon, parang hindi sa akin, hindi ako masyadong believe doon na just because pinicturan mo yung disappearing message, eh hindi na siya katanggap-tanggap na hindi siya parang faithful reproduction nung naka-screenshot.
Opo. Mm. Opo. Opo.
Kasi, Weng, ano eh, pagka, ako, ang impression sa akin, ba't kailangan disappearing message? Di ba? Kasi kung may disappearing message, may
Oh, may tinatago, oo.
Oo. Mm, mm.
tinatago, di ba? Ang impression sa akin, may tinatago.
Pero mayroon talagang ganun ng Viber, mga kapuso, baka hindi kayo familiar.
Oo.
Meron disappearing messages, oo.
Ayun, meron talagang ganon. May ganon talaga.
Merong 1 day, merong 20
Yes.
Opo, opo, opo.
seconds, oh, tama.
Correct.
May 10 seconds, opo.
Oo.
Eh, depende po sa bilis na usapan.
<laughs>
<laughs> Pero ito lang, Senator, nabanggit nyo na hindi nyo papayagan yung unprogrammed for 2026.
Oo.
Eh, ang problema, pinag-uusapan dito, yung 2023 unprogrammed, Weng.
Oo.
807.16 billion ang sinasabi ni Senator Imee.
Mm. Na unprogrammed.
Oo, nabanggit yun na para bagang pork barrel daw yon ng DBM. At ang DBM daw po nagmamagic. With that being said, doon sa hearing, ano ba, babalikan niyo ba dyan ang DBM, si Secretary Pangandaman, Senator?
Iimbestigahan niyo ba yon?
Oo, recommendation actually yun ng chairman ng Finance Committee, si Senator Sherwin, kasi siya yung nakadiscover rin na napakarami talagang unprogrammed appropriations na kung saan yung iba galing pa sa regular budget. Sabi ko nga, hindi ko pa na-experience yun eh. Yung 18 years ko sa Senate, never kaming gumalaw from the regular budget to the unprogrammed appropriations or sa special purpose fund. Kasi standby appropriation yun eh. Nagtataka ako pati sa Mindoro, di ba? Kung paano nakakuha yung ibang proyekto doon sa flood control na substandard pa man din o ghost. Eh bakit na napunta doon sa I think Naujan yata sa Mindoro na ginamit ng isang, di ba, pinagmalaki pa ni nung congressman doon na proyekto niya yon. So, alam nila, ibig sabihin, sila yung sa lower house kasi nangyari yung realignment eh. O sa BICAM eh. From regular, dinala sa unprogrammed.
Mhm.
So, alam nila kung nasaan yun.
Mhm.
Okay.
Ngayon, yung on the part of Senator Joel, bakit paano natukoy kung totoong siya yung nag-insert na sabi ko nga may credibility sa testimony ni Brice Hernandez kasi nga nandun talaga.
Opo.
So, ibig sabihin, kabisado ng kung sino man yung mambabatas, kabisado niya sila yung may kinalaman sa pag-realign from the regular budget to the special purpose fund or unprogrammed appropriation program fund.
Mm. Hmm.
Kasi paano nila natukoy na nakapagbaba sila ng pondo?
Mhm.
Tukoy nila. Ibig sabihin, meron silang part doon sa pagre-realign.
Mm.
Parang ano lang oh.
No, sa akin, hindi katanggap-tanggap yun talaga eh.
Parang ang sinasabi kasi, ang impression sa akin nung binanggit ni Senator Sherwin yan, eh parang may kasabwat sa DBM, Weng.
Oo, sila-sila nag-uusap, Senator.
Oh, yes.
May kasabwat, ano ah?
Yes.
Kasi kung ang DBM ang nagtutukoy ng pondong ilalabas sa isang proyekto, kasi pork barrel, eh,
Oo.
Mm.
yun ang description ni Senator Win eh.
Yun ang correct. Mm.
So may kasabwat sa DBM, Senador?
Ganon, you can say that, you can suspect that kasi nga, hindi basta-basta nare-release ang unprogrammed fund.
Hmm.
Hindi basta-basta nare-release yung special purpose fund.
Ang tanong, Senator.
Actually, kung susundin mo yung panuntunan, yung batas, presidente lamang nga eh, ang nag-authorize niyan eh.
Mhm.
Pero siyempre, ang presidente, umaasa yan sa DBM, pag nirecommend na ito, i-release natin, itong unprogrammed appropriation na this much, eh, DBM talaga yung pinaka-ahensya na nangangasiwa dyan.
Okey. Hanggang sa kanino po na ang signatory, sino signing authority niya, Senator, bago makapaglabas ng pondo sa unprogrammed funds? Bago umakyat kay Presidente?
Well, DBM talaga yung nangangasiwa kasi ang pag-release ng budget, disbursement, DBM eh.
Oo. Okay. Senator, last ko na lang. This early, dapat bang pinag-uusapan na natin na si Discaya ay dapat maging state witness?
Yun ang recommendation ng unang committee chairman, ano?
Mhm.
Yun, hindi naman nangyari kasi kailangan talaga ang mag-affirm noon yung Senate President.
Mhm.
Eh, inabot nga ng transition, hindi pinirmahan ni Senate President Sotto.
Mm.
So kahapon, while nag-resume kami noong hearing, pinag-usap namin, nakiusap si Senator Marcoleta kung pwede magkaharap si Curlee Discaya at saka si Secretary Boying Remulla.
Mhm.
So nag-usap sila doon sa likod sa lounge para at least ma-evaluate initially ni Secretary Remulla kung ano yung sinasabing justification para pumasok sa Witness Protection Program yung mag-asawa.
Mhm. Mhm.
Hindi ko alam kung anong kinahinatnan. Ang nire-recommend namin ng committee na pumasok sa na maging state witness, possible state witness, si Sally Santos ng SIMS.
Kayo po? Mm. Mhm.
Kasi nung na-monitor ni Secretary Remulla na yung testimonya niya na imagine inamin niya lahat-lahat, pati yung 457 million na cash, yun ang talaga nakaka-shock, nakakakilabot na magdadala ka kay Brice Hernandez.
Opo. Mm.
Na tinanggap, hindi naman tinanggi yun ni Brice Hernandez eh, na talagang inacknowledge niya na dinalan siya ni nung March 24, ito lamang 2025, nagdala ng cash, kaya nakapagtaka, bakit yung contractor ang nagdadala ng cash sa District Engineering Office.
Opo, opo. Mhm.
Samantalang baliktad ang nagbabayad niyan. Kasi pag-download ng pondo para sa mga proyekto, bababa yan sa District Engineering Office.
Yes, mm.
Pagkatapos yung District Engineering Office, ito na yung kapag nag first billing, progress billing, second, third, nire-release na lang unti-unti.
Mm.
Pero ito, buong 457 million pesos, dala-dala ni Sally Santos ng SIMS kay Brice Hernandez. So ibig sabihin, nakapag-withdraw pa siya over the counter.
Opo, mhm.
Pero si Brice ba pwedeng state witness?
Oo.
Panghuli na lang, Senador.
Dapat evaluate siya ng Department of Justice kung uubra ba siya.
Okay.
Okey.
O pwede siguro kung meron siya maituturo na mas matataas sa kanya, oo.
Mas malaki sa kanya. Okay.
Ang problema, nabablock tayo dito sa sa away ni Hernandez at saka ni Alcantara.
Alright.
Yes.
Nagtuturo. Parang naputol tayo kay Hernandez eh, kasi si Alcantara, tigas ng katatanggi na hindi niya alam.
Mhm. Oo nga.
Pero although maliwanag din na kasakapakat siya kasi nabuko na siya doon sa picture eh. Kasi nung una, di ba, tinatanggi niya kalahati ng katawan niya.
Mhm.
Pero bandang huli, reluctantly, sabi niya pwedeng ako nga yan kasi lumabas
Siyang siya.
Yung relo.
yung relo niya eh.
Siyang siya.
<laughs>
Eh. Tapos may kabuuan pa.
Hindi pa yon. Nakakita pa kami ng picture o nakakita ko ng photo na buo na siya.
Oo, yun. <laughs> Siya na talaga.
Yeah.
Kaya hindi na siya nakatanggi.
<laughs>
Oo.
<laughs> Sen, salamat sa oras. Mag-ingat ka.
Sir, thank you.
Thank you. Good morning.
Thank you.
Ingat po kayo, thank you.
Senator Ping Lacson, mga kapuso, Senate President Pro Tempore Chairman, Senate Blue Ribbon Committee.